Ay.
Oh, ban.
At ito na yung mga buko na kinuha po namin ni Bossing. Mm. Sarap. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay mangunguha ng buko dito po sa fish pond dahil malapit na nga po yung binyag ni Baby Teo ay gagawa po tayo ng buko salad. Tanggalin mo yung susi, Bal.
Nakalipit dulas.
Pag igihimot, baka kayo mahulog.
Oh, ban. Ano ba kayo dalaglag dito? Ay.
Gayon. Bubuksan mo yung isa. Wow. Oh, ay sakto nga han eh. Sakto ang pagkamura. Ah. Yan ang ta tamang-tamang gawing buko salad. Yan, inom po tayo. Oh, ito.
Ako. Mamaya na ako.
Nakimalat ang kuwan. <laughs>
Ano maalat?
Si Bossing po'y gumawa rin ng pangawit po ng buko. Yung steel bar po. Ah. Lalayo ka agad ha, makikitamaan.
Oo.
Hindi mo natitestingin kung buko nga yan.
Ang buko walang laman.
Ay hindi, baka mamaya yan ay balubi. Sakto lang yan, Bossing. Banbal, kung gusto mo uminom, ay buksan mo na rin iyan.
May tubo, may sabaw pa.
Bayan, buksan mo na rin yung isa.
Na lang ka. Tubo.
Si Bossing po'y marunong tumingin ng ano ah, ng buko. Alam po niya yung katamtaman ng ano ah, gawing buko salad.
Buko, wala laman.
Dapat pala tayo may sako. Para mabitbit natin sa kubo. Doon na lang tayo magkakayod.
Ayun na lang, buhatin mo muna bala.
Kami po ay, yes.
Kasama ka ba sa balsa? Hindi tayo lubog.
Aba, ako sasama. Kami po'y magbabalsa at kami po'y doon mangunguha. Ah. Yan, marami po doong puno ng niyog. Doon po kami mangunguha. Ayan po at bali nakasakay na kami ni Bossing dito po sa balsa. At tayo po ay papunta na doon sa pangunguhaan po natin ng buko. O ang tawag po dito sa amin ay mura. Dito lang po kami nangunguha sa gilid po ng fish pond. Ayan, yung pong ating kubo ay na doon.
Maliliit, kukunin natin.
Ayun po yung ating kubo.
Ito, ito, madami.
Ayan ah, hindi pa pwede. Gango na.
Pwede na kayo walang laman.
Ano kaya? Buko na yan. O balubi. Oh! Testingin mo muna. Aba.
Liliit pa man doon. Nahala yun.
Apat. Maliliit naman, Bossing.
Abay, buko rin eh.
Gaulo lang ngayon ni Baby Teo eh. Maliliit lang laman na yan.
May kisa wala.
Oh, yan putik mo. Hugasan mo na. Oh, chinilas mo, ano din ah. Oh, Bossing, chinilas mo. Susungkit po ulit si Bossing eh. Gihimot, baka tumama sa iyo.
Kaya ako. Mm.
Maliliit.
Gango pati. Time out.
Bakit?
Gango.
Ano kaya pala?
Dati po noong panahong si Bossing ay payat pa, yan po'y magaling aakyat sa ano ah, sa <laughs> sa puno ng niyog. Ay ngayon po hindi na. Hindi na kaya. Ayan, sige.
Hindi ko nakita kanina.
Kaunti na laang. Hmm, dalawa agad.
Hindi. Ay kung bukas pa, hindi lalo nang. Yo.
Aba.
Tama.
Aba, malalim.
Kaya. Naman tayo lumapit.
Saan ka manunungkit? Aahon ka? Aahon po si Bossing. Doon ah.
Pabasa ka diyan.
Sige. Oh. Bay, basag. Oh. Na kayo ibang kulay.
Ano kulay?
Ayan po at bali nakakuha na kami ng buko. Lilipat naman po ulit kami.
Ay, itong dalawang kilo ito natin na.
Ha?
Kaya hindi natin itong dalawa ito.
Ito ah.
Lubog eh. Baon sa putik.
Saan? Ito, siya maglulusong na naman. Yung, ba? Ibas pala. Wala malalim ang puti.
Bakit?
Nasa ano?
Wala.
Ako na naman. Saan ako?
Kukuha pa tayo.
Di ba sila kung dari kumuha kahit balubi, binabayaran. Kinukuha lang sa boy, magkano sa boy, sampu.
Dapat pala dalawang Wilkins ang dinala ko.
E magkakaunti lang tubig na yan.
Isang Wilkins yung nadala ko, yung maraming kasasabaw.
Kakunti lang sa boy na yan. Maliliit. Mga balubi pa yan.
Busing sa ibang lugar man din, sa ibang bansa. Ay, yung ganyan ang ipil-ipil ah, ay ginugulay nila.
Yung gilay niya.
Kinakain. Dito po sa amin na hindi lang yan pinapansin, yung ginagawa lang ang parol kapag ka December. Pag may pa-project ang guro. Oh.
Saan mura-mura. Balubi pa itong dami yan.
Ano, meron din yan? Oh, layo.
Tumpak.
Oo, na eh. Pero wala na mura.
Mataas naman. Hindi abot na yung panungkit mo. Pabalik na kata.
Oo.
Ayan po, pabalik na kami sa kubo.
Kala ko yung sa
Yan, nandito na po tayo. Sa doongan. Aba.
Gusto ko sa kabilang gilid. Patong mo lang sa bangko para hindi madumihan.
Madami din nga pala yung nakuha natin, han. Ilang piraso din pala yan.
So, tagal ka.
<laughs> Mahirap nang <laughs> hawakan. Oh, ito.
Basta.
Ba, mabigat pala yan. Hindi ko kayang isalo. Oh, pagulong na lang ang iba. Mabigat. Malaki. Huh, init. Kahit lang po wala ng araw, ay iba yung mainit. Kakapawis. Okay.
Tayo?
Hmm, teka, wait. Ayan po, at ito na yung mga buko na kinuha po namin ni Bossing. Marami din po, ilang piraso din ito.
Kaya magpipigil.
Yan po, at bali, isa-isa na po ni Bossing na binubuksan yung mura.
Nga ako.
Tatanggalin na po yung sabaw.
Dito na rin po ilagay ito.
Oo, diyan na. At si Bal naman po ay nagkakayod na.
O, Bossing, wala na ito ah. Ang kayod ah.
Pantagay ka ng lawas, hindi ka na yan.
Pa ano, oo, pahaba.
Oo, balay i para ng nilugaw pag gagana yun.
Huwag mo puputulin para pansit.
Mm. Basta may kutsara ka dyan.
Ah, nga ako. Yan yung mga kaigin ano.
Ah, na yun, ako na yun.
Alin.
Yeah. Mataga ka man.
Maganda po at ano ah. Sakto lang siya. Malambot.
Bal, palawag mo na pagka.
Napakaputi po ng laman. Si Bossing po yung mabilis magkakayod ng buko. Hindi na kailangan bumili. Kaya lang ay kailangan pagpaguran. Libre na po. Kailangan lang talaga sipag at tiyaga.
Ayan po at bali tapos na po kaming magkayod ng buko. Tatakpan ko na po ito. Tapos kami po ay nakapuno dito sa isang Wilkins ng sabaw ng buko. Tapos ay dalawang one point five. Yung pong isa ay nilagay na ni Bossing sa rep. At ayan po, kami ginabin na. Nabot na kami dito ng dilim. Ayan po, nandito na kami sa bahay. Bigyan mo sila ng ano, sabaw ng buko.
Ito na. Kaya ba, tigisa.
Ilang one point five eh, yung nasa kanya? Dalawa.
Tigisa.
Akin na. Ibigay ko kay Ate Huya yung isa, kay Tia Flor yung isa. Ay, pa papuno mo na lang yung isa.
Hindi, huwag na.
Wag na. Ate Huya! O, ang sabaw ng buko. Oh.
Salamat.
Sige. Tia Flor! Pwede po. Sabaw ng buko.
Wow. Very nice.
Meron pa po doon sa amin.
Ay, salamat.
<laughs> Ay, hindi na napuno yan na.
Ayaw mo na. Salamat. Boss ko na lang ibalik ko na lagyan mo.
Ah, kahit po, wag na.
O ba ito? Salamat.
Ito na yung mga buko na atin pong kinuha sa fish pond. Sasali na po natin dito ah, at atin na pong titimplahan. Marami din po pala ito. Ito yung ating buko. Ito naman po yung mga pansahog. Ayan po, lalagyan na natin ng pasas. Lalagyan na rin po natin ng kaong. Idagdag na rin po natin itong nata de coco. Lagyan na rin po natin ng keso. Ng cheese. Ayan. Ito pong ating fruit cocktail ay ilalagay na rin po natin. Isang malaking fruit cocktail. Ito po sama-sama na. Mix na po ito.
Galaw.
Magdagdag pa po tayo ng cheese. Lalagyan na rin po natin ng condensed milk. Ayan, wow.
Naalala ko nung mga bata. Agawan. Huwag mo sa iding.
Agawan sa lata.
Huwag mo sa iding.
<laughs> Yung magsasaid po ng lata. Agawan po kami. Kayo din pala, bossing, agawan din. Lalagyan na rin po natin ng Nestle cream, all-purpose cream.
Bakit doon na
Ayan po, at hahaluin na natin. Dahan-dahan laang at talaga naman pong punong-puno. Talagang makrema ang ating buko salad. Hahaluin lang po nating maigi. Hmm. Ayan po, at titikman na muna natin. Konti lang. Hmm. Sarap. Sarap po, malinamnam. Saka para sa akin po ay sakto lang yung tamis niya. Hindi po sobrang tamis. Sarap. Ayan po, at kami nag, ano na. Isa sa inaabangan sa handaan, buko salad.
Masarap naman po.
Mm. Yan guys, at eto na po yung ating mga buko salad. Bali, nailagay na po natin dito sa lagayan. Ito po ay one hundred piraso. one hundred pieces. Tapos meron pa po dito ah, sa isang ice cream.
The next day.
Ayan po, at uh, magbubuena mano na po si Nini.
Oo, masarap. Mm. Sarap.
Nakipuro lahok ka na eh.
Mm-hmm.
Ah. <laughs> Ano na? <laughs> Ano na? Hey. Mag-isa ka lang dito, mahal, na naglalaro. Mahal ko.
One, bilang two. Abo, super, Superman, Superman, superhero. Abo, kaya pala ginaganay ng kanyang kamay.
One, two.
Ay, sus. <laughs> Ay, sus.
Libang na libang lang po dito ah, sa kortina. One, two, kausapin mo ulit.
Gusto na yun ay parang ginugulat.
Three.
Aristeyo, Aristeyo. One, two, three, four. Parang gusto na yun ay ginugulat-gulat. Five. <laughs> Pugi daw muna, pugi. Pugi daw muna yun, pugi. Pretty eyes, pretty eyes.
Ayan, at bali nakagawa na po tayo ng buko salad para po sa nalalapit na binyag ni Baby Teo. Yun po ay panghanda po natin. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!